Tiklo sa Nueva Ecija, ang isang dating bantay ng Bilibid na itinuturong utak sa pagdukot at pagpatay sa isang negosyante at kanyang anak. Todo tanggi sa paratang ang sospek na ayon sa otoridad ay nag-recruit umano ng mga kasabwat mula sa kulungan. Nakatutok si John Consulta.
Pinasok na bahay ng N B I Homicide Division sa Nueva Ecija.
Anong gagalaw?
Oh my God!
N B I.
Naaresto ang trenta y siyete anyos na dating correctional officer ng BuCor. Siya ang tinuturong mastermind sa pagdukot at pagpatay sa setenta anyos na negosyante sa Quezon City. Napatay rin ang anak ng biktima na driver noon ng kanilang sasakyan matapos pagbabarilin ng mga kidnapper. Ang labi naman ng negosyante na-recover ng N B I Organized and Transnational Crime Division at Homicide Division sa mabanging bahagi ng Bay, Laguna noong June twenty twenty-four.
Nung lumabas na yung warrant of arrest nitong taon na ito, he was located in somewhere in Nueva Ecija.
Ayon sa N B I, nagde-deliver daw ng prutas at gulay sa BuCor ang negosyanteng biktima na pinatay raw sa sakal. Nakilala naman ng suspect ang mga miyembro ng kanyang kidnapping group sa kulungan kung saan siya ang bantay. Nirecruit umano niya ito bago sila lumaya.
Kung titignan po natin, ang mga kasama po niya puro mga ex-convict from Muntinlupa. Mga bagong laya po ito at siya po ang nagpro-provide ng mga tirahan. Sa mga rented po na mga townhouses na gamit po nila, ang nakapangalan po dyan, ito pong hinuli natin.
Todo tanggi ang suspect sa krimeng ibinibintang sa kanya.
So, totoo ba yung inaakusa sa'yo, sir?
No, sir. Wala, sir. Wala akong alam dun, sir.
Habang buhay na ano, pagkakulong yung gusto namin. Siyempre po buhay po yung kinuha nila eh.
Naharap sa reklamong kidnapping at double murder ang inarestong suspect. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok, twenty-four Oras.